Magandang araw sa inyong lahat. Narito ako upang ipakita sa inyo ang ilan sa mga sagisag at simbolo ng ating bansa. Ang mga sagisag at pagkakakilanlan ng Pilipinas ay nagpapakita sa ating kasaysayan, kultura at pagmamalasakit sa bayan. Narito ang ilan sa mga ito. Watawat ng Pilipinas, sumisimbolo ng kalayaan, kasarinlan at pagkakaisa ng mga Pilipino. Ang Luneta Park ay itinatag noong panahon ng mga Espanyol at naging saksi sa maraming makasaysayang kaganapan. Kabilang na ang pagbaril kay Doktor Jose Rizal noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six. Ang parkeng ito ay naging simbolo ng kalayaan at pambansang pagkakaisa. Ang jeepney naman ay sumisimbolo sa ating tradisyon at kultura. Ito ay kilalang pampasaherong sasakyan sa Pilipinas. Ang pagmamano naman ay pagkakakilanlang Pilipino, tanda ng paggalang sa mga nakakatanda. Ito naman ang mangga. Ito ay pambansang prutas, sagisag ng kasaganahan at matamis na yaman ng agrikultura. Tandaan, ipagmalaki natin at pahalagahan ang mga tradisyonal na sagisag at simbolo ng ating bansa.